Good morning mga ka-auto! Kamusta kayo?
Morning!
Ngayong araw, uh, may sasagutin lang tayo na comment. Nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan namin kayo ng five seconds para mag-subscribe. Ito na ang five seconds nyo. one, two, three, four, five! Pakisubscribe naman po ang channel namin. Salamat po sa twenty-one thousand subscribers. Simulan natin yung video after ng intro na to.
Hmm, ako na. Way. So, yun nga, Daddy, anong topic, ano nga pala yun? Yung comment?
So yun nga, uh, mag-thank you muna tayo sa twenty-one thousand subscribers sa channel namin. Yeah!
Po.
Dagdagan nyo po, dagdagan nyo pa po kung hindi pa kayo nakasubscribe para sa mga uh, mga reviews namin ng unit.
Yun nga. Meron kasing mga nanonood, tapos hindi naman nakasubscribe. So, subscribe na rin po kayo.
Uh, so, subscribe nyo lang po yung ano, uh, subscribe button dyan.
Kasi, halimbawa, nag-a-apply kayo, na, yung kumbaga, naghahanap kayo ng mga sasakyan na applicable sa inyo, makikita nyo, dadaan sa feed nyo yung, yung videos namin. Siyempre, papanoorin nyo lang yung unit na gusto nyo. Mas maganda mag-subscribe na rin kayo kasi, siyempre, ano eh, tuloy-tuloy, may pagbabago. At the same time, pag nakakuha kayo ngayon, syempre, gusto nyo pa din, ah, okay, mas maganda pati ba din pala, pala tong unit na to, ganun.
Yes. At the same time, yun nga, sa mga
So, sa susunod na kuha nyo, mako-consider nyo na yung ibang units.
yes. Pag nakatulong sa inyo, click nyo lang din yung uh, super thanks button dyan sa baba. <laughs> Okay, yung topic natin, uh, may comment kasi nung nag-release ako ng Innova G Diesel Automatic White Pearl. Um, ang ang thumbnail kasi nun, Innova G Diesel Automatic, phase out, may question mark. Ngayon, may nag-comment doon, o shoutout po sa nag-comment, di ko na maalala kung sino eh. Pero sabi niya, click, uh, clickbait daw.
Yes.
Paano naging clickbait? Eh, nasabi ko naman doon sa sa video na hindi pa siya, ano,
Kung yun nga, doon papasok yun na ano, kung pinanood nila ng buo yung video, makikita nila na nabanggit naman na hindi pa siya totally, hindi pa siya phase out.
oo, hindi pa phase out. Oo. Kasi ganito yun mga ka-auto. Nung nag-release ako ng, oo, ganito yun.
Question mark naman yun eh.
Ah, nung nag-release kasi ng Innova G Diesel Automatic, Galing siya sa Davao. Okay, yung client taga Davao. Ngayon, nag-inquire daw siya sa Davao. Ang sabi daw ng agent niya ay phase out na ang Innova G diesel automatic. Nag-inquire ngayon si client, sir, totoo ba na phase out na yung Innova G diesel automatic?
Subscriber kasi si Ma'am
Subscriber kasi yon si ma'am, si ma'am, ano, ah, uh, yung name niya, ano, Ma'am Tiburon, Berwar, Tiburon, Tiburon Berwar.
Tiburon.
Shout out. Shout out po sa kanila. Thank you po at na-release na natin yung Innova G diesel automatic nila. So ayun nga, nag-inquire siya, sir, to-
Biglang humina yung boses mo, tapos biglang lumakas.
ako nga no. Sabi ko, sir, ah, sabi niya, sir, totoo ba na phase out na yung Innova G diesel automatic White Pearl? Sabi ko, hindi naman po. May stock naman po kami dito sa Manila, sa N C R, kasi nga taga Davao siya. So, hindi ko alam kung bakit sinabi, ah, sabi niya, sabi niya, sabi kasi nung agent namin ay phase out na. Di ba? Sabi ko, ma'am, imposible kasi meron pa kami. So baka, baka sinasabi niya lang yon na phase out na para ma-push kayo sa ibang variant ng Innova.
<laughs> Dahil, at the same time, baka walang available kasi na unit sa kanila.
Eksakto. Baka wala sa kanilang available na unit. So, yun yung tinatawag na ano eh, um, ano bang tawag doon sa, sa sales? Parang, okay. Parang, parang hard selling na makabenta ka lang, kailangan mong sirain yung, ah, kailangan mong mag, magsabi ng white lies or ng kasinungalingan na wala, hindi naman totoo. Yun nga, kasinungalingan nga, hindi pa totoo. Na hindi totoo kasi uh, dahil nga wala silang unit, sinasabi nila phase out na. Ito pa nakakatawa, mami. Nung malapit ko nang ma-release yung si client, ang sabi daw nung agent, ma'am, good news. May, meron na po ulit kaming Innova G diesel. So, di ba?
Ayun. Yung, oo, siguro, yung info na yon, mali lang din yung term na ginamit nila.
Di ba? Oo.
Dapat, hindi pa siya available.
Oo, dapat yun ang sinabi niya.
Or wala pang available unit sa dealer.
Oo.
Pero, hindi pa phase out.
So, yun nga.
Kasi iba pag phase out eh. Phase out, ibig sabihin, wala na talagang gagawin. Wala nang ilalabas.
Yes. Oo.
So, kumbaga, wrong term lang yung ginamit nila.
Eh, eh, until now, may mga dumadating na Innova G diesel, auto, automatic. May client nga ulit, nakita niya ulit siguro, nakita niya siguro yung video na narelease ko ng Innova G. Nag-inquire ngayon, taga Davao ulit. Shoutout kay Ma'am Clemente Santos. Ewan ko, uh, shoutout po. Then, yun nga, nag-inquire siya ng Innova G diesel, automatic white pearl. Sabi ko, ma'am, meron po kaming unit. Pinakita ko sa kanila, mami.
Hindi po. Sinend ko sa, sinend ko yung video na may unit kami. Ito po yung stockyard namin. Ito po yung video ng unit ng Innova G. Kasi nga, siguro sa baka parehas sa pag-in na na-inquiry niya na sinasabi, Davao eh, sinasabi na phase out na.
Phase out na.
So, kaya si client sabi niya, sir, paki-video naman yung ano, yung unit. Kung totoo nga na may unit pa na Innova G diesel automatic. Di ba? So, sa kapwa ko ahente, sana ah, kung walang unit, sabihin natin yung totoo. Maging transparent tayo sa client. Kasi mahalaga yun eh. Sabi nga ni Missus, sobrang halaga no ng pagiging transparency. Magiging magaan sa loob ng client, ma ano, mauunawaan niya siguro na, mauunawaan naman niya siguro na wala pang stock, madating pa.
Anyway, bakit ba tayo, bakit ba yung clients or yung mga tao dumadating dun sa point na, ah, tag dito, teka.
Anyway,
Okay. Dumadating dun sa point na parang naniniwala sila.
ah,
Bakit? Kasi, daddy, hindi mo rin maiaalis na ma-confuse kasi may lumabas na Zenix.
ayun, oo nga pala.
Tapos, um, baka y- kaya din, kumbaga, sinasabi nung iba na phase out na, phase out na, kasi mas madaling i-push ang Zenix ngayon.
Oo, oo,
Kasi yun yung maraming unit, yun yung pinaka, pinaka parang, since bagong release yan, syempre, kahit namang anong um, business, kung ano yung bago, yun talaga yung pupush.
oo, oo.
Baka ganun yun.
Yun yung hot eh. Oo, yun yung ano pati, push natin.
So, question is, mawawala ba talaga si Innova G Diesel dahil meron ng Innova Zenix?
Hindi. Ah, nasabi ko rin to nung nag-vlog tayo ng Zenix. Actually, ikutan ulit natin yung Zenix uh, video ano ulit natin. Ganito, nilabas yung Zenix para magkaroon ng gas variant. Isa pa, si Zenix, additional model yan. Dis, uh, disregard nyo pala yan para lumabas yung gas variant.
Ah, okay.
Opinion ko lang yun. Sa akin lang yun. Si Zenix, additional model yan. Innova Zenix, magkahiwalay yan doon sa Innova na regular.
So, it doesn't mean na may mawawala.
Walang mawawala, may madadagdag na model. Katulad nung sa Avanza Veloz, di ba?
Ah.
Dati si Avanza, ah, si Veloz, Avanza yan. Top of the line niya ng Avanza. Ngayon,
Ah, kaya pala hawig sila.
oo, ngayon, hiniwalay na.
Ang top of the line na ng Avanza ngayon is Avanza G. Hiniwalay niya. Nagkaroon si Toyota, nag-add ng additional model, which is yun yung Toyota Veloz, na dating Avanza Veloz. Tama mga ka-auto? Di ba yung top of the line dati ng Avanza is Avanza Veloz. Ngayon,
Comment niyo ba kung tama nga yung sinasabi niya with regards sa Avanza Veloz?
ah, comment nyo lang below kung tama yung sinasabi ko.
Kung hindi, okay lang.
Ngayon,
Kung hindi naman tama. <laughs>
<laughs> ngayon, yun nga, ah, Innova. Ngayon, naglabas si Toyota ulit ng panibagong model. Ito nga yung si Innova Zenix. Kung mapapansin nyo mga ka-auto, ang tinanggal lang kay kay Innova is yung V variant. Kasi, ah, wala nang, kasi bakit nga ba ako mag-i-Innova V? Eh di magpo-Fortuner na lang ako, di ba? So, ganon. Kasi halos kapresyo na ni, ni Fortuner si Innova V. Ngayon, pinasok si Zenix, pero parang siya yung Innova V. Bakit? Naka-captain seat. Then, um, may mga white bird color, pero gasolina. So, yun, ah, oo.
Yan nga lang yung difference niya from previous Innova V sa Zenix V.
Oo. Oo.
Innova V, V, o Innova V V, Innova V before ay
Oo. Diesel.
diesel, Zenix V ay gas.
Oo. Gas. Kasi mami, may mga, may mga customers din, may mga, may mga client din na gusto ay gasolina.
Oh. Kliyente talaga. Oo, kagaya ng pinag-usapan natin before, no?
Yes. So, ngayon, kung gusto ko gasolina at wala sa Innova, anong ibibigay kong model? Siyempre, Innova Zenix yun. Doon papasok ang, ang customer, ang target customer na ng Zenix sa mga gasoline owner ng sasakyan, gasoline user, yun, mga gusto nilang gasoline pero gusto nila Innova lang. Yan. Kaya nagkaroon ng Zenix. Sa akin na opinion ko lang yun. <laughs> Hindi ako eksperto na kaya ganyan nilagay. Hindi. Opinion ko lang yun. Opinion na lang natin yun. Pero sa kanila, ah, uh, syempre, kung ano yung opinion nila. Yun yung, ano. Then, yun nga. Ah, uh, so, yung comment, balik tayo sa comment. Hindi, sa totoo, nasagot ko rin naman po yun, na hindi naman phase out si Innova G Diesel Automatic. Kasi sabi, clickbait daw, para.
Kumbaga, as far as we know, hindi pa siya phase out.
Oh, hindi po siya phase out.
Continue po ang ginawa ni Planta para sa Innova J, Innova E, at Innova G. Lahat yon diesel, walang gasolina. Kasi since twenty twenty-one, wala na yatang gasolina. Gasolina ang variant. Kasi dati meron, may Innova J gas, may Innova E gas, may Innova G gas, at may Innova V gas. Ang daming variant kaya ng Innova. Parang thirteen? thirteen yun.
Talaga.
Oo, thirteen variant yun. Kasi nga may, may gas.
Merong gas and diesel options.
May gas manual, may gas diesel. Bukod pa dun yung J na ano lang, may V, may G. Oh. Sobrang daming variant ng Innova. Kaya siguro nag-additional na lang sila ng model kasi hindi nila pwedeng i-add ulit. Kung may Innova V, may Innova Q. Di ba? Yung Q kasi yung hybrid. So, hiniwalay nila ngayon ang model para hindi malito yung tao na sa hanapin nila.
Ah, oh. Ah, okay. Basta pagka, so ano, parang alam na lang ng tao.
Oo.
Okay, pag Zenix, more likely gasolina yan.
Oo. Gasolina yan. Kasi nga, yung top of the line, yung Q is hybrid.
Hmm.
Oo, matic yun. Kapag hybrid, gasolina.
Gasolina.
Matic yun. Then, yun nga, uh, so, hindi siya clickbait. Nasabi ko kasi doon yung, ano, ah, uh,
Baka hindi lang talaga pinanood ni sir yung,
oo, hindi lang napanood ng buo ni Sir yun.
yung nag-comment pero hindi naman pinanood.
So, shout out. Shout out kay Sir.
Diba?
Yes. So, yun, mga ka-auto. Um, kwentuhan ulit tayo. May mga sasagutin ulit kaming comments sa mga susunod na araw, sa mga susunod na vlog.
Okay. Oo, yung maraming comments sa Grab eh.
Marami pang comments oh, regarding sa Grab. Yan, tutukan natin yung pagsagot ng comments sa Grab. Then, next video.
So, next video po.
Sa mga hindi pa nakasubscribe mga ka-auto, subscribe nyo na. Kung nanonood kayo, please pakisubscribe po yung channel namin. Pakifollow na rin po yung page namin, yung Team Angeles. Nag-upload po kami doon ng mga mga videos namin pampamilya para makilala nyo yung pamilya namin. Team Angeles lang po. Team Angeles. So ayun mga ka-auto, uh, maraming salamat. Sana nakatulong yung video na to sa inyo. Kung nakatulong sa inyo, pa-like, pa-subscribe.
Pa-like naman po, pa-follow and share.
Tapos kung gusto niyo i-click yung super thanks, highly appreciated po yun.
Ay, sana po may pa- magpa-super thanks.
<laughs> Super thanks! So yun mga ka-auto, maraming salamat po sa pagpanood. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa panonood.
Bye! Ang layo kasi.
Bye!
Ako na.
Ikaw na.
Ay, may lotion.
Yan, okay lang yan.